Ay, tsura. <laughs> Ano tsura mo?
Asim.
Asim.
Yeah.
Oh. <laughs> Naglaro. Tuwan-tuwa naman siya.
Hindi na po si Kabutig kumukuha ng mangga, oh.
Ano kaya yun?
Mani pa lang lang kunin mo. Mani pa lang. Hmm, kahulog-hulog na. Kinuha mo lahat. Mahaba yung kinuha mo.
Tama na yan. Maiiwan mo na yan. Reject yung kabayan. Kailangan dito may sikbaw. Huwag ka nagagawa ng sikbaw. Bago tayo umuwi.
Ay, daanan na pala dyan, no?
Ha?
Papunta bukid. Simentado.
Ano ka na nga ito, Jimmy? Mga kawayan. May mga bunga pa rin bunga.
Simentado na yun, sabi ko, yung...
Alin, yung daanan, oh. Naman, ayaw nga pala, no?
Ayun, oh, <laughs> tricycle.
Oo.
Sarap mamasyal dyan.
Mamasyal tayo pag ano. Hindi ko tayo para may pambidyo ko.
Ayun, oh. Ayun, yung tricycle. Ayun si Kabutig. Nakuha ng mangga.
Ayan, nakakuha na po tayo ng mangga.
Puti sa asinda niya.
<laughs> Nakakuha na po tayo ng mangga sa asinda ni Kuya Jimmy. Ayun. Ito po yung ating naputi. Ilang piraso ito? Sampu. Hindi naman po tayo nagpakakuha ng marami kasi wala naman po tayong lalagyan. Yan. Hiwain mo to. May bago. Aray ko! Pasaway na kahoy ito eh. Hmm, kakauntog.
<laughs> No, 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 no.
<laughs> Ha? Yan. Mm.
Ano pa yan?
Ha?
Maasim. Masarap mag-double pack dito ah. Bukas.
<laughs> Wala, yung malamig dito.
<laughs> Kaso malayo.
Ah! Ay, tsura. <laughs> Ano tsura mo? Asim.
Kaya,
Uh, saglit lang pala akong pumuti. Ilang minutes lang to. Four minutes lang.
ganun ganun mo eh. Kumpul-kumpul oh.
Oh, dami po bunga oh.
Sa kabila din madami doon na banda.
Ayan po yung bunga oh. Nakakatuwa po. Putihin, ayun oh.
Maasim. Manggang kalabote.
Oh, ayan po, marami pang bunga siya oh. Nakasum to. Ayan. Ang lamig po dito.
Sabi ko sa'yo, sarap mag-double pack na ka ng pagkain.
Masarap magbudol fight daw dito oh. Ito po yung nag nagkakuha na nila ng tubig. Wala pong ilog dito. Ang ano po sa pagtanim dito is ganito. Yan. Puso po, puso.
Sabi ko,
Pinapasipsip lang po yung sa makina. Pero ang baon po ng tubo nito, isang tubo lang. Yan. Tapos pinapasipsipan na lang ng makina. Kaya ang hirap dito yung tubig. Lalo ngayon tagtuyot na oh. Di yung halamanan po is tuyo na, ha?
may baka mangga oh. Sa tayo no.
Alin?
Mangga, yun, banda ron.
Ayo nga no. Meron pa pong naiwan. Oh. Pero basag. Pagbigyan mo sila sila doon.
Sarap pang ating sa niya, bago.
Nari pa pala oh. Tumayo. Ay. Meron pa po doon yan. Ayun. Wala pong tama at ano tama kaunti.
Ay, may pakyatan, kaya ba ng ano mo doon?
Alin? Oo, kaya yan. Nga lang, papalitan pa ng pambilt yun.
Hindi tayo mamaya.
Mm-mm. Ayan.
Ay, nakakakyatan oh. Ayun oh, akyat.
Kaya nga, yun oh. Yung akyatan. Di ba nakagaling na tayo dyan?
Oh.
Hanggang dito lang naman yung kalsada noon.
Saan?
Hanggang dyan, dyan sa may ano na yan.
Hanggang doon. Yan. Yan po yung napakalawak na bukiran. Ayan po.
Oras pa lang, mainit na.
Mga puno ng mangga. Yan. Nakaputi po kami sa ano, kahit hindi tayo nagtanim. <laughs> Maghanap po tayo ng lalagyan.
Yung naputi, naputi.
May napuput, maghanap po tayo ng lalagyan, ano. Saan po tayo makakahanap kaya ng lalagyan? Kahit sa, kahit sa akong ano. Ayun po, magtitingin tayo dito. Ha? Sabi ko ba din, dalhin mo yung eco bag, hindi ka naman nagdala. Pasaway po yung aking partner. Sabi ko magdala ng bag eh. Ayan po. Ayan po. Marami po mga halaman. Ayan. Maghanap po tayo ng ating agalagyan ng ano, ng manggang ating pinuti. Baka tayo makakita ng plastic dito. Yung pwede pang pagsilidan. So kaya, pwede pa kaya? Pwede pa ikaw? Abalutin talaang. Ay, wala na, malutong na. Wala na. Oh, labas-pasok po ang tricycle dito. Sa kalsada na yan, oh. Papunta pong bukid. Talagang umaasinso ang bayambang, ano. Ayun po, may ibigiban doon. Saan kaya may lalagyan? Ha? Ay, baka gusto mo kumain ng manggang hilaw. Wala po ako makuha. <laughs> Wala ako makuha ng lalagyan. Puro pinagbalutan na ito. <laughs> Naglaro. Naglaro. <laughs> Tapos bigla maputol. <laughs> Sikat ka.
Matibay yan.
<laughs> Oh. Sasalampak ka doon, sabi nung, sabi nung babae yung nag-viral, sumalampak dyan. <laughs> Basta hulog. <laughs>
Siyempre, siyempre, pag
Hindi naglaruan si Puti.
Hindi naman siya puti, oh.
Ano kaya? Kaya niya? Puti, kaya mo Puti?
Oo, Ano siya, oh. <laughs> Picturean mo.
<laughs> Puti! Hindi, sa kabila. Babak doon sa ko sa harap.
Tagal naman. May puting umakyat sa puno ng mangga.
Ayan o. Oh. Oh, nagduyan si Puti. Oh, ang galing ni Puti ah. Oh. <laughs> Naglaro. <laughs> Tuwan-tuwa naman siya.
Ay, ala, ulog ko na, ala, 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 kaputi.
<laughs>
Ala, gusto gusto niya.
Bitawi daw. <laughs> Alam siya hawak eh. Bitawi daw kung ano gagawin niya.
Mga baka mga pilayan.
<laughs> Taas niya, mapilayan yan. Ah, baba na. Naglaro sila. <laughs> Ayan, nakakatip puti sa mangga. Oh, lumapit na po sa akin si Puti. Loko ng puti ano. Oh, saan tayo makakakuha ng plastic? Tingnan natin yung plastic na yun eh. Wala po ako makuha ng plastic. Yung kambing. Oh, nag nagbihi ng kambing. Oh, nagbihi ng kambing oh. Oh, di ba? Ang dami pong alagang kambing dito. Ito siguro pwede. Kaya pwede na to. Oh, parin na. Ay, may muhon din oh. Mga pagitan. Parin na, parin na puti. Halika na. Oh. May mga kambing po oh. Oh. Dami pang gulay diyan. Kaya umubra to. Plastic ko na pulot. Papulot po tayo ng plastic. Baka sakali. Wala, malulutong na. Ayan. Wala, mahuna. Wala tayong mahingi, makuhang ano. Oh, may dalawang bata oh. Mm.
Tulog na. Ang galing.
Oh, kaya na.
Ato, ato.
Ha? Ah.
Bago yan si puti. Hinabol
<laughs> Kinabol mo, kinabol ka ng kambing. Ah.
Hinabol.
Video ako at aking ah, silid na ito sa plastic.
Hinabol.
Ito na po, isisilid na po natin yung ating ano,
Na puti.
manggang pinulot.
Kaya, hindi mapunit. O durog.
Ayo, nahu nahuli.
Aba. Wala.
Ilang yan, basta saluin mo na lang.
Dagta ito sa damit. <laughs> Ito po, pagdala, pag, ayun, kandahulog na po. <laughs> Wala tayong lalagyan.
Tali mo kasi, tali mo muna.
Mm.
Yan, tali mo.
Pangsamantala. Pangsamantala. Ito na po. Ayan. Ayan. Thank you very much po sa inyong panonood.
Tara na, mainit na.
May dalbit-bit na po tayong mangga. Babalik na po kami sa ano.
Bukas may asyo.
Mm-mm. Ayan, may okasyon na naman po bukas. Ayan. Thank you very much. God bless everyone. May love shout out po sa inyong lahat ng nanonood ng aking video. Yan. Kami po pauwi na. Nakahingi na po kami ng mga gulay, prutas. Ayan. Thank you very much po. Bye-bye.